Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na PBA, NBA at Gilas Pilipinas update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat, kabayan. Justine Brownlee nagtala ng panibagong career high record sa PBA by scoring 51 big points. Tuwang-tuwang nga ngayon ang libo-libong fans ng Barangay Ginebra dahil sa malahalimaw nga mga kabayan ang naging performance ni Justine Noypi. At ginawa niya ito kontra sa San Miguel team na alam naman nating isa sa pinakamatinding team sa PBA at isa sa team na napakahirap ding talunin. Dahil sa panalo ay napatahimik din ni RJ abarientos ang mga bumatikos dito dahil sa hindi nito magandang performance sa laban nila kontra sa Rain or Shine. Naging napakaganda nga ng naging laro ng super rookie ng Ginebra na nakapag-ambag ng malaki sa naging panalo ng team. Nakatulong din ni Brownlee si Japeth Aguilar na gumawa rin ng napakagandang performance para sa Gin Kings. Samantala, patuloy naman ang magandang performance ng Rookie of the Year awardee na si Stephen Holt. Dahil nga sa naging magandang panalo ng Ginebra ay inaasahan ng lalo pang magiging kumpiyansa ang mga bagong players nito na kabilang na sina RJ abarientos, Stephen Holt at Isaac Go. Maraming salamat, kabayan.